Napakainit mga kaisla. So dahil napakainit, may offer ako sa inyo. Ayan, meron tayong pampalamig, ice candy, tube ice, ice for sale. So ayan, may meron pa tayong piso wifi dito. At ito naman yung barbershop para sa gusto magpagupit na initan dahil mahaba ang buhok. Meron din tayo dyan. And then ito naman yung ating uh, milk tea. Meron din tayong mga shake. Oh. Ano pang hinihintay nyo? Kung naiinitan kayo, punta na kayo dito mga kuys, mga kaisla. At ito naman yung loob ng barbershop natin. Ayan oh. Ayun. Kung kayo naiinitan, gusto nyo magpaiksi ng buhok, magpakalbo, punta lang kayo dito. Ayan, mga style na pwede natin igupit sa inyo. At ayan mga kaisla, ipapakita ko rin yung mga ice candy and uh, ice na binebenta namin. Ito yung mga ice candy oh. Ang dami nating ice candy. Meron tayong itong trend, nagtitrend na Magnum ice candy. Mayroong ube ice candy. Ayan, meron tayong buko flavor na ice candy. May fresh buko sa loob yan. Ayan, oh, nakikita nyo yan. Nakikita nyo yan mga kaisla. Meron yan fresh buko sa loob. Yan, napakarami natin yan. Kaya hindi tayo mauubusan yan mga kaisla. Ito naman yung binebenta nating tube ice na fifteen pesos. Legit tube ice. Kita nyo naman yan. Packaging pa lang, ang ganda na. Tsaka yung madami siya. Sa fifteen pesos, talagang sulit na sulit. Kung wala naman kayong fifteen pesos, ayan, kung wala kayong fifteen pesos at gusto nyo mas mura, meron tayong i-offer sa inyo. Mas mura. Oh, five pesos. Ayan, five pesos lang siya. So, ano pang hinihintay nyo mga kuys, mga kaisla? Punta na kayo dito. Panandalian natin ma mapalamig ang inyong mga ulo dahil sa sobrang init ng panahon ngayon. So, saan nga ba ito matatagpuan? Itong ating shop. Ayan. Dito lang to sa tapat ng Hillside View Academy. Ayan o, Hillside View Academy. Location niya is sa Barangay Campalingo, San Fernando, Sibuyan, Romblon. So, ayan. Nasa main highway po kami kaya madali nyo lang makikita. Tsaka yung landmark natin ay napaka-popular ng nag-iisang private school dito sa San Fernando, Romblon. Yan, Hillside View Academy. So, itanong nyo lang sa tricycle driver, makakarating na kayo dito. So, anong pang hinihintay nyo mga kuys, mga kaisla? Punta na kayo dito para panandali ang mapatid ang inyong uhaw or mapalamig ang inyong nararamdamang sobrang init dahil sa init ng panahon ngayon. Kaya maraming salamat mga kaisla and see you here sa aming shop. Maraming salamat and God bless. Bye bye.